Katambay, napanood niyo na ba yung video ito?
Sa kanya, wala daw silang
Ito yung video tungkol sa dalawang sobrang sikat na couple vlogger na nakipagsapalaran sa Maynila, ngunit hindi nila inaasahan na magkaroon ng problema ang kanilang page hanggat mawalan sila ng sahod.
pang-rent ng bahay. Pero naging agaw pansin sa akin kasi ang sweet nilang dalawa. So, interviewin ni Daddy Frankie, mga kababayan. Curious ako sa kanila. Samahan niyo ako.
Kaya mga katambay, samahan niyo ako at panoorin natin ang buong video ito bago tayo magbigay ng ating sariling reaction.
Magmamarites ako ngayon. Hi.
Okay?
Kuya,
So ayan, panoorin natin.
magtatanong lang ako.
Okay lang.
Makikiusyoso lang ako sa inyo, okay lang?
Okay lang po, sir.
Kasi napansin ko napaka-sweet ninyo. Ayan.
Hindi naman, sir.
May video ako, nakakamera yan, okay lang?
Ay, okay lang po.
Ako si Daddy Frankie, charity vlogger.
Ganyan dapat, no, kahit nasa street na kayo nakatira, kung ano, pag nagmamahalan kayo,
Daddy Frankie.
Opo.
sobrang sweet pa rin.
Ah,
Oh, taga saan ba kayo?
<laughs> Sana all na lang, no?
dito lang po sa Manila.
Taga Maynila kayo?
Hindi.
Oh.
Nangungupahan lang po kami.
Oh, nangupahan kayo, bakit nandito kayo?
Pero doon kami nangungupahan sa Quiapo.
Ah, sa Quiapo. Ba't napunta kayo rito?
Wala. Dito lang kami napunta siguro ng mga pahan.
Oh. So, dito kayo nag-i-stay?
Dito lang po.
No. Oo nga, napansin ko may mga maleta kayo eh.
May mababait din ng mga tao dyan eh, mga guard.
Sobrang dami ng ano nila, ng mga gamit sa maleta, no? Dahil nga siguro na ano sila, pinalabas sila sa kanilang
Pinapatuloy kami dito.
Pinabayaan lang kayo dito, okay naman.
boarding house siguro.
Okay na.
Gano'n na kayo katagal dito?
Mag ano na? 2 weeks na siguro, magto 2 weeks.
At 2 weeks na.
Sobrang tagal na, 2 weeks.
Opo.
Ayan, ako nga pala si Daddy Frankie, charity vlogger.
2 weeks na sila sa ano, sa kalsada nakatira.
So napansin ko lang kasi na dito kayo nakatambay, although akala ko simpleng parking boy lang, pero hindi naman totally kayo parking, nagpa-parking.
Parang extra na lang po. Kasi ito po yung mga gamit namin.
Saan ba?
Naghahanap din kami ng mga tatrabaho.
Ah, naghanap kayo ng trabaho. Saan ba province nyo?
Ban po, Mindanao po.
Saan sa Mindanao?
Sa GenSan po.
Kahit ganyan yung sitwasyon, no?
Ah, GenSan. Oh, taga GenSan kayo, ba't kayo napunta rito?
Madiskarte pa rin, naging ano sila, parking boys.
Layo.
Kasi, totoo niyan po. Taga Mindanao po kami, tapos GenSan. Pumunta kami ng Cebu. Tapos pumunta kami ng Manila para
Okay.
Ah, galing ka ng GenSan, nagpunta kayo ng Cebu.
makipag... Opo.
Tapos from Cebu to Manila.
Bakit kayo nagpunta ng Cebu?
Yun, naghahanap din kami ng trabaho dun eh.
Tapos napunta kayo rito ng Maynila.
Oo, Manila na po kami.
Pero pumunta kayo ng Maynila, walang kasiguruhan.
Opo, wala.
Mahirap dito na pupunta kayo na walang kasiguruhan.
Kaya guys, huwag tayong
Kaya nga.
Ano hanap buhay nyo?
gawa ng isang bagay na hindi natin pinaplaplanuhan kasi mahirap pag wala tayong backup
Anong target ninyo? Bakit nyo napili sa Maynila?
Kasi, ang totoo po niyan is, couple vlogger po kami.
plan. Kailangan may backup plan tayo sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin para in case na hindi gagana yung first
Ah, nag-vlogger kayo?
Oo, couple vlogger po kami.
na plan, may second plan kayo, okay?
Anong channel nyo? Anong content nyo?
Ito po, sir. Ito kami na, sir.
Wait lang po ah. Ito po yung page namin, sir.
Sobrang sikat ng dalawang to kasi napanood ko na to before pa, million yung views ng mga video nila nito.
Ali TV. Oo, men, vlogger din sila. Yeah. So, pumunta kayo dito sa Maynila, ay bago kayo pumunta ng Maynila, nagba-vlog na kayo. Oh, malaki na yung followers mo.
Opo.
108, mga kababayan, 108K followers.
Yes, Daddy Frankie, kasi sikat na yan sila before pa.
Oo. So, ano nangyari? Bakit nandito kayo?
Nakilala kong ang dalawang yan.
Eh, di ba maganda naman ang kitaan ninyo pagka ganito 108, malaki na ang kitaan.
Opo, nung nandun kami sa Cebu, okay naman po yung sahod namin sa Facebook sa pagbablog.
Oo.
Tapos sabi namin makipagsapalaran kami sa Manila para sa pagbablog. Pero paglipad namin, pagbaba namin ng Manila, ayun, restricted po yung page namin.
Ah, pagdating nyo ng Maynila, na-restrict kayo.
Opo. Tapos yun, ilang months kami dito. Tapos may mga, although may allowance po kami, pero ubos na po eh. Tapos hirap na po kasi, hirap na po kumita sa Facebook. Wala rin po kaming trabaho. Kaya dito na lang muna kami, sabi ko, kaya natin to. Sabi ko,
Paano yan? Tuloy pa rin, nagbablog pa rin kayo?
hindi na, nawalan na po kami ng pag-asa eh.
Ay, oh.
Nawalan. Bakit?
Wala na po kasing pumapasok na sahod po.
Ah, oo, pag na-restrict ka, walang salary talaga.
Oh, wala. Mahina po yung views. Wala. Sabi ko sa kanya, kaya natin to. Ay, siguro, ito pagsubok lang po. Tapos wala po kaming kamag-anak dito.
Wala kayo. Ba't hindi na lang kayo bumalik doon sa lugar nyo? Mga kababayan, si Kuya na nakita ko dito sa parking, hindi ko akalain na may mabigat pala silang pinagdadaanan. Pero ang totoo niyan, ayon kay Kuya, ano nga pala pangalan mo, Kuya?
Ako po si Ali.
Ali, yung pangalan mo sa channel.
Asawa ko po si Sarah.
Sara. Mga kababayan, akala ko simple lang. Kaya ako na-curious na interviewin sila kasi nakita kong napaka-sweet nila. Pero ngayon ko nalaman, after all ng kanilang malambing sila sa isa't isa, meron palang mabigat na suliranin, may mabigat na pinagdadaanan si Kuya. No? Pasensya ka na ha, hindi ko alam na ganyan.
Ayan na nga guys, napanood na nga natin yung video or yung istorya ng dalawang sikat na couple vlogger na ito. Sobrang sikat ng dalawa na ito kasi yung mga videos nila before is umaabot sa milyon yung views. Kaya kilalang kilala silang dalawa. Pero ano nga ba yung lesson na nakukuha natin or makukuha natin sa video ito bilang isang content creator? Kasi alam nyo kung bakit gumawa ako ng reaction video sa video na ito. Kasi alam ko na marami sa ating mga content creator dito ang makaka-relate sa kanilang situation. Kaya magandang lesson to or magandang halimbawa to para sa ating mga content creator para hindi na natin uulitin yung mga mali na nagawa nila. Okay? So first, unang-una is siguro yung decision making. Yun siguro yung pinakauna natin dapat pag-usapan. Yung decision making, guys, is very important. Pag nag-decision po tayo, kailangan is pag-isipan muna natin ng maraming beses. Huwag po tayong magdesisyon ng pabigla. Huwag tayong magdesisyon kung sad tayo, huwag tayong magdesisyon kung happy tayo kasi nakakaapekto yun sa pag-iisip natin. Okay? So very important na pag-isipan ng maraming beses at kailangan is nasa stable yung state of mind natin kasi para na fair yung decision making natin. Second is kailangan natin magkaroon ng backup plan. Very important na may backup plan tayo, especially kung yung decision na ginagawa natin is too risky. So, kailangan is gumawa tayo ng backup plan para kung hindi gagana yung first na plan natin is may second option tayo at hindi tayo mahihirapan kasi alam na natin kung ano yung gagawin natin in case na hindi gagana yung unang plano natin. Okay? And then, third siguro is yung trabaho. Okay? Yung trabaho is very important, guys. Kasi yun talaga yung pinaka main source of income natin. Ang pagiging content creator is walang kasiguruhan. Hindi natin hawak kung ano ang decision ni Meta. Hindi natin hawak kung ano ang mangyayari bukas sa kamakalawa or sa susunod na buwan. So, wag po nating iwanan yung trabaho natin kung yung iisipin natin is ang pagiging content creator lang. Kasi nga wala tayong control. Pwede nating iwanan yung ating trabaho at mag-focus bilang isang content creator kung stable na tayo or mayroon na tayong naipon na enough para sa atin. At saka may mga na-open na tayo na mga business around sa ating pagiging content creator. So yun siguro yung pag umabot ka na sa state na yun, so pwede mo nang iwanan yung trabaho mo at makapokus ka sa pagiging content creator. Pero habang hindi ka pa nakabuo ng isang konkreto na plano or source of income, wag muna nating iwanan yung trabaho natin. Kasi sabi ko nga, yun nga ay wala ngang kasiguraduhan ang trabaho natin bilang isang content creator dito sa Facebook. At saka yung third siguro, no, dapat rin isipin natin yung mga positive. Ito minsan is mga pagsubok lang sa ating buhay. So, kaya dapat wag po tayo mawala ng pag-asa. Kagaya nila, kahit anong hirap ng mga pinagdaanan nila sa buhay sa ngayon, kailangan rin isipin nila na ito ay pagsubok lang. Ito ay mga Ano, mga challenges na dapat nilang pagdaanan para umabot sila sa mabuting kalagayan. Kasi yung mga pagsubok kasi minsan wag natin i-take lang as a negative. Ito rin kasi yung preparation natin para sa ating magiging future. Ang pinaka-importante dito na kahit na mahirap yung mga pagsubok na pinagdadaanan natin is hindi tayo nag-give up. So patuloy tayong lumalaban ng patas. At the same time is of course kailangan natin pagplanuhan pa rin at mag-continue tayo sa paggawa ng plano kahit mahirap. Sobrang hirap kung andyan ka sa sitwasyon na yan. Pero alam ko na hindi yan ibibigay sa atin yung mga pagsubok na yan kung hindi natin kaya. Kasi alam naman natin at the end of the day, may ano talaga lagi, laging may plano si God para sa atin. Kaya wag tayo mawala ng pag-asa at continue natin kung ano yung mga dapat natin gawin para maabot natin yung ating mga pangarap. At the same time, wag natin kalimutan na magpasalamat sa taas at kausapin siya na bigyan tayo ng gabay sa mga ginagawa natin araw-araw. So ayan guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa panood ng video ito. So I hope na may natutunan rin kayo at kung may mga bagay kayong gustong i-share sa comment section, pwede kayong mag-share ng inyong idea at opinion para po mapag-usapan natin ng maayos bilang mga content creator kung ano yung mga dapat gawin natin kung nasa ganito tayong mga sitwasyon. Okay, maraming maraming salamat po at ingat kayo lagi. Bye-bye!